Hi guys, sa videong ito tuturuan ko po kayo kung paano po mag-download ng video na galing po sa Facebook ng mas malinaw po, mas maganda po ang quality ng video. Kaya naman guys, tapusin mo ang video na ito at sigurado po ay matututunan mo po kung paano po tayo magda-download. Sa mga hindi pa po marunong, ayan, subaybayan nyo lang po itong video na ito para hindi naman po tayo magkameron po ng copyright issue kapag ito po ay ida-download po natin. Syempre guys, kapag hindi po natin sariling video, lagyan nyo naman po ng kaunting twist yung gagawin po ninyong video na katulad po ng mga ginagawa ko. Ayan po, yan katulad po niyang mga ginagawa po nating mga video na nilalagyan ko po ng twist para hindi naman po tayo magkamero ng copyright issue dahil po dun sa mga video po na dinownload po natin. Kaya naman guys, tara, simulan na po natin at ito na po, ituturo ko na po sa inyo. Okay guys, hanap lang tayo ng video. Ito tulad po nitong Reels video na ito. Ayan po, hinaan ko lang po yung volume. Ayan, ang gagawin po ninyo guys, ito pong dot, tatlong dot na nasa baba, i-click po ninyo yan and then may makikita po kayo na copy link. I-click po ninyo yung copy link at kapag na-click na po ninyo, i-back po ninyo. Punta naman po tayo dito sa Google. Ayan, dito po tayo sa Google search and then i-click po ninyo yung Facebook Video Downloader. Ito po yun guys, oh. Ayan. At pagkatapos po guys, i-click po ninyo itong nasa unahan, itong Facebook Video Downloader Online. Click po natin yan. Sana po ay masundan po ninyo para naman po guys, kapag kayo po ay magda-download ng video galing sa Facebook, mas maganda, mas malinaw po at parang original po yung kuha po natin ng video. Ayan guys, at ito na po, i-enter po natin dito yung ating nakuha po na. I-click mo po muna natin. Ito po, itong HTTP po na nasa baba. Wag po itong nasa taas. Ito po nasa baba. And then, download po natin. Ganyan lang po guys ha. Sundan nyo lang po para naman po ay makuha po ninyo. Ito po yung makikita po ninyo dyan. Download video po. Itong nasa baba po yung HD quality po ang inyong i-click para naman po ay mas maganda po yung kalalabasan. Click po natin yan. At kapag na-click na po ninyo yan guys, kusa na po yung magda-download. Ayan po, downloading files. Intayin lang po ninyo guys na ma-download para naman po ay ma-edit na po ninyo. At mas maganda po guys ay edit po ninyo doon sa CapCut. Ayan, para naman po ay hindi naman po kayo magkamero ng copyright issue. Okay po. Ganyan lang po guys kadaling mag-download po ng video galing po sa Facebook. Okay po. Kung may natutunan ka po sa tutorial na ito ay comment down below po at i-share mo na din po ang video na ito para man mas marami pa pong mga content creator ang makaalam po ng tutorial na ito.